Ang publiko naman may rason daw para mabahala kung nananatili lamang sa iisang lugar ang mga dayuhan sa ating bansa. Ayon yan kay Senator Estrada. Alamin pa natin ang kabuang pag-ulat mula kay Bombo J C Galvez.
May rason para mabahala ang publiko kung nananatili lamang sa isang lugar ang mga dayuhan sa bansa. Itong sinabi ni Senate Committee on National Defense and Security Chairman Senator Jinggoy Estrada hinggil sa napaulat na pagdagsa ng mga Chinese students sa lalawigan ng Cagayan. Ayon kay Estrada, maraming dayuhang estudyante, hindi lamang mga Chinese, ang pumupunta sa Pilipinas para mag-aral. Ngunit kung ang dami o pagdagsa nila sa isa o piling lugar ay may dahilan para mabahala at magtanong kung bakit sa isang lugar lamang. Sa gitna umano ng pagdami ng mga estudyanteng Chinese sa lalawigan, kinikilala rin ng senador ang haka-haka ng publiko na posibleng spy o malagay sa peligro ang ating national sovereignty. Kinikilala rin nito ang pagnanais ng mga foreign students na mag-aral sa bansa, ngunit dapat ding matiyak na hindi ito magiging banta sa ating seguridad. Anya, hindi lamang ito patungkol sa usapin ng edukasyon, ngunit maaring malagay sa alanganin ang ating national security.
Hindi natin matatanggal sa ating isipan na yung mga haka-haka na ganyan, baka yung ating national sovereignty, eh baka malagay sa peligro. Alam mo no, marami naman ng foreign students ang pumupunta dito sa atin para mag-aral. Hindi lamang yung mga Chinese nationals. Maraming mga Koreano nag-aaral din dito sa ating bansa. Pero kung ang dami o pagdagsa nila sa isa o piling, piling lugar lamang, may rason para, alam mo, para mabahala tayo o magtanong kung bakit, bakit sa isang lugar lang, di ba? Dahil maraming, marami naman tayong universities o colleges na dekalidad sa iba't ibang panig ng ating bansa. Ay bakit sa Cagayan, bakit sa Cagayan ang concentration ng mga dumadayong uh, Chinese students kung saan may dalawang ed- EDCA sites tayo, di ba? Eh, ang tanong lang, nagkata- nagkataon lamang ba ito?
Gayunpaman, bukas naman si Estrada na imbestigahan ng Senado ang isyung ito. Gayon din ang usapin sa pagbibigay ng pasaporte sa mga Chinese nationals dahil nalalagay sa alanganin ng seguridad ng bansa. Ipatatawag naman ang Department of Foreign Affairs, Department of Labor and Employment at ilan pang kinaukulang ahensya hinggil sa issue. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J C Galvez, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio, Bombo!